Hello po mga kababayan, this is Nancy Bicolana uli. Uh, usap-usap lang tayo. Meron lang tayong uh, uh, pa dadaanan dito. Itong sinabi po ni uh, Senator uh, elect Marcoleta ay uh, lumiliwanag na according sa kanya talagang um, mayroon talagang nalabag ang H O R sa impeachment, sa proseso po nila. Kaya nga po, dito po sa uh, short uh, segment na kinuha ko sa, uh, salamat po sa, ano, sa Net twenty-five, sa Saganang Mamamayan, pinaliwanag po nito. Mahaba po ito, pero ito lamang pong segment na to ang, ang panoorin natin dahil maliliwanagan tayo na may nilabag po talaga according kay uh, Kung Marcoleta uh, dito sa proseso. Panoorin po natin ito at mag-react po tayo once na panood natin, okay? Uh, ito po mga kababayan. Tingnan ko lang ha. Ito. Kasi nga mga kababayan, according sa kanya, ay uh, ito pong matagal na nating tinatanong na hindi po tayo pinapansin at parang pin, uh, nilalampas-lampasan. Ito po ay tinatanong ng side ni V P Sara, tinatanong po ng mga vloggers, maraming nagtatanong, except po na hindi ko po ito napansin masyado sa media. So, ang ginagawa dito parang binabaliwala nila kahit sila uh, Attorney Harry Roque nagtatanong talaga bakit, bakit nyo hindi pinansin ang uh, one impeachment per year. So, ipaliwanag po ito na kasi mukhang sinasabi nila wala lang, inipon lang. O, panoorin po natin ito si Kong Marcoleta ha. Napakagaling po magpaliwanag.
Ibig lang sabihin, sinasagot
Oo.
Ay, mahina.
kita na merong babala.
Mm.
Ba, may babala.
Ba, may warning pa, no?
I- ibig sabihin, yung <clears throat> gusto kong maintindihan mo na kaya kung bakit kong sinagot ng ganito.
Okay, okay.
Kamukha nung kanyang ginawa, kaya niya sinabing ad cautelam, kahit na sumasagot ako sa'yo, uh, hindi ko itinatanggi na, uh, hindi ko kinikilala pa rin na may jurisdiction pa rin ang, uh, ang impeachment court.
Mm. Mm-hmm.
Oho.
Kasi baka akalain nila, eh sumagot ka na eh.
Ah.
Eh di inaamin mo yung jurisdiction, hindi kaya nga ad cautelam. Yun ang, yun ang ano ron.
May pasubali, parang ganon.
Ah, yun pala ibig sabihin nun.
Yung, yung, mer- meron siyang itinitirang ano, hindi ko, <clears throat> sasagot ako pero hindi ko kinikilala.
Oo.
Yun ang ad cautelam.
Ayun. Oo.
Di ba?
Oo. So bagamat sumagot siya, hindi naman ibig sabihin na.
Sa mga tweet, pag sinagot ko kanya, eh parang hindi ko dinideny.
Oo.
May denial ako dyan.
Oo.
Kaya meron siyang tinatawag na affirmative defenses.
Oo.
Meron siyang affirmative allegations, meron siyang affirmative defenses.
Oo.
Dito sa kanyang uh, sinabi, may tatlo ko nakita. Sabi niya, Itong pang-apat na impeachment na i-final ninyo, it is void ab initio. Sabi niya, yan ang una niyang uh, ground.
Ah. Opo.
Kasi sabi niya, kaya void ab initio, you violated the one-year ban rule.
Mhm.
Di ba, yung pinag-uusapan natin.
Yun.
Opo, ng impeachment isa.
Kailangan nating uh, ano inulit.
Opo.
Bakit nila pinipilit na talagang yung pang-apat ay parang wala ng silbi?
Mm.
Sapagkat meron silang ipinail na unang tatlo.
Yes.
Hmm.
December two, twenty twenty-four, nag-file ng impeachment complaint.
Opo.
Ito verified ha.
Opo, tsaka may endorser yan.
Walang depekto, in-endorse.
Hmm.
Opo.
Sana man lang, oh, kaya naman hindi namin ginalaw, walang nag-endorse eh.
Oho.
Kasi yung unang complaint, ang nag-file, isang karaniwang mamamayan.
Mhm.
So sa tuntunin, pag karaniwang mamamayan, merong isa man lang na, mam- na membro ng Kongreso na mag-endorso.
Miyembro ng mambabatas. Opo. Yung endorso. Opo.
Hmm.
Eh ito, ang mismong nagano, yung ano, na isang grupo ng tao at inendorso ng isang mambabatas.
Mhm.
Di, di qualified siya.
Opo.
December two yun. December four, meron na naman. Ganun din, grupo rin ng ano, ng
Mhm.
Yes.
tao at in-endorse na naman ng isang mambabatas.
Opo.
Pangatlo, ganun din.
Opo.
December nineteen, twenty twenty-four.
Mhm.
Ngayon, hindi, hindi nila ginalaw. Sabi ng sagot ni Vice President Sara na, na totoo naman, eh, sarili niyong tuntunin, hindi ninyo sinunod eh.
Hindi na nasunod. Opo.
Ayun.
Ano, ano, ano yung nasa tuntunin? Kapag kanya merong nag-file ng verified complaint sa opisina ng Secretary General, immediately i-refer niya sa opisina ng
Hmm. Hmm.
Ng speaker.
Speaker.
Opo.
Immediately, ha?
Opo.
Hmm.
Eh, hindi ginawa.
Aha.
Kasi pagka, halimbawa, ipinail ngayon, ano, kunyari ang immediate is within three days.
O, na.
Kunwari lang, ano.
Opo, opo.
After three days, ini-refer niya na kagad sa Speaker. Immediate pa rin yun. O kaya two days, kunwari, ah,
Oo.
Uh-huh.
after two days. Kasi marami rin naman ginagawa sigurado ang uh, Secretary General.
Hmm.
Aha.
Boss, eh, bigyan niyo naman ako ng two days naman. Yun ang immediate para sa akin.
Uh-huh.
Hmm.
And hindi, ang dami ko rin namang ano eh, sagutin sa buhay.
Ginag uh-huh.
Oh.
Hmm.
After two days,
Pinay.
ang sinasabi ano eh, immediately. Mm. So after two days, ginano niya.
Mhm.
Pagkara, pagkaraan naman na ito ay matanggap ng opisina ng, uh, ano, ng speaker, eh meron siyang ten session days para i-refer, uh,
Hmm.
Ah.
para ilagay sa order of business.
Uh-huh. Mayroon pala talagang may may
Oh, meron, may, meron ano, may mekanismo yan.
Ayun.
Isasa,
schedule talaga.
Oo.
isasama mo siya sa order of business.
Hmm.
Oo.
Kasi ibabagsak niya sa Committee on Rules eh. Ang rules ang maglalagay sa order of business.
Mhm.
Mhm.
O kaya nga merong first reading, may ganyan, ganyan, ganyan. May second reading, blah, blah, blah. Pagkatapos na ito'y mailagay sa order of business, o dinabasa yung impeachment, o uh, sasabihin ng kung sino yung presiding officer, to the Committee on Justice, yun na yun.
Mm.
Hmm.
Ayun.
Kasi within three session days naman, pagkatapos na mailagay sa order of business, kailangan i-refer mo sa Committee on Justice. So
Yun.
Mhm.
tatlong ano yun eh. Tatlong proseso.
Mm.
Hindi ngayon ginawa ng House of Representatives.
Hmm.
Ang tanong, bakit hindi mo ginawa?
Aha. Ayun na nga. Kasi parang nilagom nila yung ano, saan yung tatlo.
Ayun.
Pagtapos ng pagdating ng pang-apat, doon nila ipinasok.
No, wala, akong, wala, wala tayong problema doon kahit lagumin mo.
Sabi ni ano eh, Niyang uh, spoke ng uh, ano ng uh, prosecution panel eh. Inipon daw eh. Inipon nila. So, ito pong paliwanag ni uh, Congressman or Senator-elect Marcoleta, malinaw. Lumilinaw po na may nilabag. Kaya siguro sila masyadong maingay para lunurin tayo sa kanilang mga ekspertong uh, uh, statement na uh, tama yung ginagawa nila. But from the beginning, you have to remember po, si V P Sara ay nagsampa ng kaso dahil nga po dyan sa sinasabing mayroon kayong nilabag na one impeachment rule per year per the same uh, government official. Napansin po ninyo, hindi po yan pinag-uusapan at narinig po ba natin sa media na ano na po ang nangyari doon? Paano po yun? Okay na lang po ba yun? Walang nagtatanong. Bagkus mga kababayan, ang tinatanong nila ay kung pwede bang i-dismiss, pwede bang mag-recuse ang mga, ang mga, ang mga bias na senator. Tuloy tayo mga kababayan. Kasi hindi po nila ito tinalakay at hindi nila pinapaliwanag sa atin. Basta lang ini-ignore tayo. Inignore lang po nila yan at wala na rin namang nagtanong. So kaya, importante maintindihan natin kasi si Kong Marcoleta napakaliwanag magpaliwanag na maiintindihan natin na mga ordinaryong mamamayan.
Kaya lang, ang pinag-uusapan,
Mm.
May naka...
immediate mong i-refer.
Mm.
Oo.
Ang pinag-uusapan na natin dito, pabayaan mo na yung December four and December nineteen. Ang una is December two.
Mm.
Oo.
Within ten session days.
Bakit nga naman, no? Nabin, nabinbin yun.
Okay, kailangan, kailangan bilangin mo alin yung ika-tenth day na dapat yon <clears throat> ay ni-refer.
Oho.
Mm.
Eh, inilagay sa ano sa order of business.
Ah, so yun ang punto ng sagot po ni V P Inday.
Hindi tama yun eh.
Opo, oo.
Mm.
Kasi yung rules namin sa House of Representatives, kinopya word for word sa Constitution, ganun din
Na? Kinopya. Word per word. So mga kababayan, si Kong Marcoleta may K po siyang magsalita dahil alam niya not only matagal na siya diyan sa house. Mm.
nakalagay.
Oho.
Ngayon, ang tanong niya, nilabag ninyo yung one year, one year ban rule.
One year ban. Oho.
Mm.
Eh, sabi niya, hindi naman namin. Eh, kaya nga hindi nyo ginalaw eh. Deliberately, hindi nyo ginalaw eh.
Aha.
Oh.
Oo nga, no?
Pagkatapos nung maglagay sila, February five, twenty twenty-five, eh ang sinasabi ng batas nga, eh, ng saligang batas, one impeachment per year. Ito yung one year ban rule.
Ayun.
Oo.
Mm.
O, dinalabag nga.
Oh,
Ayun.
Eh, ngayon, sa- paano mo sasagutin nga?
dinalabag nga.
Dito lang pwedeng, ayaw muna sabihin kung ano yung gagawin ko, pero dito maraming issue
Oh.
Oo.
dito.
Pero bagay, di ba yung, yung, yung point ata na yun, parang yun din yung point na pinalutang ni
Marami daw pong issue. Mm.
Senador Bato de la Rosa nung hinihingi, hinihingi niya na ibasura yung impeachment uh, proceedings,
Maaaring maulit
Mahina ba?
di ba?
yun eh. Kasi, kasi ka, doon iikot eh.
Oo. Ayun, oo.
Oh, pangalawa, meron siyang sinabi, there are no statements of ultimate facts in the fourth impeachment complaint.
Opo.
Yung, yung mga ultimate facts, ito yung mga aligasyon.
Okay.
Ito yung, ito yung, ito yung mga statements na nakaporma na basis ng claim mm-hmm.
Oho.
or defenses. Halimbawa kanina, example namin, mm-hmm.
Oho.
si Nelson, dinimanda ka.
Opo.
Yung aligasyon, y- yun ang ultimate facts eh. Mm-hmm. Eh, si, ako po, ako po ang may-ari ng isang pirasong lupa na located po sa ganitong lugar.
Oho. Sa may Mother Ignacia, yan. Halimbawa na.
Opo, at ang, ang, kat- ang, ang katotohanan po niyan, hindi po, apat na hektarya po pala. Apat na hektarya yun.
Opo, opo. Oo.
Ako po ay may-ari ng apat na hektarya Diyan, diyan, diyan po sa Mother Ignacia.
Oo, lupa. Mother Ignacia at saka Esguerra Avenue, opo.
Oo, sapagkat yan po ay pinag-iwanan na po ng, ng naitumba na,
Oo.
<laughs> Alam ko yun.
na network, ano?
Opo, halimbawa lang.
<laughs> Sinasabi niya.
Sige po.
O, ang katibayan po akong may-ari, kalakip po nito yung ebidensya.
<laughs>
Yeah, yeah, yeah.
Ayun, opo.
Uh, tayo sa, sa pangalawang ali, ito yung statement eh.
Opo.
Bigla naman pong nanghimasok kanya yung Jenso Marjaga. Bigla na lang nagtayo ng kubo doon.
Nako, oho, oho.
Ah.
Oo.
Ito po yung litrato, naglagay po siya ng kubo, nagtatanim pa po siya ng kung ano-anong mga high value crops.
Mm.
Mm-hmm. Eh, alam naman po hindi pwedeng mabuhay dyan dahil semento na po yung nandyan eh.
Oo.
<laughs> Di ba?
Aha.
Oo.
Ito po yung litrato ng mga ganyan. Oh. Ngayon po, ako po ay sinabihan ko po siya na umalis ka dyan. Mm-hmm. Ito po yung demand letter ko, annex ba?
Opo.
Ito yung mga facts.
Mga facts.
Ayun.
Eh wala naman nakalagay na ganyan. Ano sasagutin ko sa inyo, sabi niya.
Oh.
<clears throat> Ang nakalagay dyan, puro conclusion of law and conclusion of facts.
Ayun. Oo.
Na sinasabi niyo, ako'y sinabi ko na,
Aha.
Lumabag sa ganito.
oh, ang sinabi ko, papatayin, pagka ako'y napatay, papatayin ko kayo. Na, nasaan yung mga, di ba?
Opo. Oho. Ah, parang ano nga, halimbawa, sabi sa may lupa.
Sabi niya, conclusion na ganyan. So, sa mga tuwid, sabi niya, meron siyang parang general denial eh.
Oo. Opo.
Considering, sabi niya na sa, sa iba't ibang pamamaraan, considering na isinuli sa inyo ang impeachment uh, complaint, kalakip yung articles of uh, impeachment, technically, wala akong sasagutin sa inyo.
Complaint. Opo, oo. Impeachment. Opo.
Eh. Wala na sa inyo eh, sabi sa korte.
Oh.
Mm. Kaya nga, ad cautelam.
Ah, oo.
Ibig sabihin, boss, with all due respect, hindi ko naman ho kayo inaano.
Oo. Oo.
Eh, sinuli na po ninyo. Ano po sasagutin ko, di ba?
Oo nga, no?
<clears throat> Bagamat sinasagot ko po, pinaalala ko lang sa inyo na, na, na technically, hindi ko po kayo inaano, ha.
Ah, kaya pala ad cautelam, sabi.
Oh, mag ganito yung banatan dyan eh.
Oo. Oo.
Oh, eh kung wala naman eh kang statement of facts, ano sasagutin ko?
Oo.
Ano, di ba?
Ah.
Maganyan labanan eh. Oh, pangatlo, sabi niya, Being laden with conclusion of facts and law.
Oo.
Kasi mga conclusion lang eh.
Oho.
Wala yung ultimate.
Mm.
Okay, opo.
Di ba?
Uh, oho.
Wala. <laughs> The fourth impeachment complaint is a clear abuse of impeachment process. Yan.
Ah, isang malinaw na paglabag niya sa proseso ng
Ayan.
Oo.
impeachment. Opo.
Oo. Eh, kasi ang impeachment malinaw naman eh.
Oh.
Eh, wala naman kayong nilalagay.
Okay.
Inaakusahan ninyo ko, wala naman kayong statement of facts na kung saan nyo ila... <coughs> Oo.
Opo.
Ang isa pa rito, nagpunta siya sa Korte Suprema.
Ayun.
Sinabi niya na ito bago pa siya sumagot eh.
Ah. Opo.
Mm.
Aha.
Ngayon, ah, hindi ko malaman kung mauuna ang Korte Suprema kasi may nalalaman akong, may nalalaman naman akong jurisprudence.
Opo, may question nga pala doon, ano? Opo.
Kung minsan ang Korte Suprema, sabi niya, ay hindi muna sila yung mauna kasi
Opo, oh.
Nakapanya.
eh, sila yung sasalig ang batas yung impeachment court.
Igalang natin yung kanilang kapangyarihan. Tama, oh.
Eh, igalang natin yun. Sila lamang, sabi niya, ang merong karapatan to hear and decide
Yes. Mm-hmm.
Yes.
cases of impeachment.
Oho.
Sa ibang pagkakataon naman kasi, nangunguna naman ang ano. Kaya dito malaman natin, uunahan mo ba o magpapahuli ka?
Ayan, opo. Oho. Mm-hmm. Kasi parang tahimik ang Korte Suprema ngayon. Sa usapin na yan, Sen, di ba?
Oo, yun, yun muna, ha?
Oo.
Yun muna kasi kasali na ako dun sa ano eh.
Opo.
Oo, para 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 hindi nila tayo ma ano kung ano man yung oh, di ba?
Oo. Ma, oo nga po. Oo.
Mm. So mga kababayan, yun nga po, uh, I think, kung hindi ako nagkakamali, yan pong uh, pagsampa ng kaso ni V P Sara, yun na rin po ang inireklamo nila na uh, nilabag nila yung sarili nga nilang uh, rule. Diba? Dapat uh, immediately pagkatanggap nitong uh, uh, general nila, si Velasco, diba? Immediately ibigay doon kay Speaker. Naipaliwanag na po niya yan. Ang akin lamang dito, yung sinasabi nga po natin na kahit tayong ordinaryong mamamayan, naintindihan natin na yung sinasabing pag ako'y natsugi, tsutsuguin kayo. So, wala po sila yung sinasabi nilang statement of uh, statement ultimate uh, statement of ultimate facts. Meaning, pag pinagbintangan mo sila, kailangan suportahan mo yan ng maliwanag na maliwanag na ebidensya at facts. Hindi po yung, oh, pinagbinta, pinagbantaan ito si ano eh. Si uh, uh, sila Marcos at sila ganito, ganito, ganyan. Yun na nga po, hindi naman po pwede na ganun lamang yan, di ba? Mm, kailangan ay meron kayong supporting evidence na talaga tatayo. Sila po, ini-ignore na nila yan. Why? Yung sinasabi ko nga po na o paulit-ulit, gusto nilang ipasok si V P Sara dyan na sa impeachment uh, uh, court. At doon na nila, bahala na kung bali-baliktad man, mali-mali man, o nakakahiya man, basta maipasok nila yan. Corona two point oh. Kaya lang, baka nga, hindi nga lang din magtagumpay because talaga pong uh, naninindigan itong si Kong Marcoleta na kung tama, tama, kung mali, mali. Mm. Siguro ito si Kong Marcoleta, hindi ito aksidenteng naging senador ngayon dahil nga dyan. <laughs> Babalik ko na naman, baka ito ay uh, uh, talagang intervention na talagang magkaroon tayo ng senador na may dignidad. Ito naman po ang kay ano, dagdagan lang natin yan. Ito naman po ang sabi ni uh, Alan Cayetano. Ang sabi niya kasi dito sa balita ng uh, U N T V, ito po ay noong uh, June twenty-six pa, na baka daw hindi na umabot ito sa uh, sa pagpapakita ng mga ebidensya. Pakinggan po natin kung ano sasabihin. And then, okay.
Maraming final na impeachment, tapos dumating sa Committee on Justice, pwedeng uh, magbotohan ng House, uh, tapos i-consolidate o maglalabas sila ng kung ano yung articles of impeachment.
Mm, yun din. Mm.
Klaro din na pag may one-third.
Mm.
Ang hindi klaro kasi in this case, hindi nila pinagalaw yung tatlo eh.
Ayun.
So ang question, did they violate their
Ayun. Halos parang pareho sa sinasabi ni Cong Marcoleta. Anong ginawa niyo dun sa tatlo? Binayolate niyo ba yung sarili ninyong rule? Mm.
own rules?
Posibleng hindi na umabot sa paglalabas ng ebidensya ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte.
Ayan.
Ito ang isa sa mga posibilidad na nakikita ni Senador Alan Peter Cayetano sa pag-usad ng impeachment case laban sa pangalawang pangulo.
Mm.
Kasunod ito ng pahayag ni Senate President Francis Chiz Escudero na maaaring madismiss agad ang kaso kung may magmosyon at pagbotohan pabor sa pagpapawalang bisa nito.
Ayun.
Paliwanag ni Senador Cayetano, maaari lang umabot sa pagpipresenta ng ebidensya kung matiyak na may jurisdiksyon ng impeachment court sa kaso.
Sa mga naririnig natin, sa kung kani-kanino pa, from defense, kila V P Sara, Cong Marcoleta, at sa mga sinasabi nila, although ito si uh, Senator Cayetano, minsan pag ganon-ganon siya, sa mga naririnig natin mga kababayan, talagang marami silang issue. Siguro kaya ang ingay-ingay nila. Parang nilulunod tayo sa kanilang mga uh, criticism sa impeachment court at sa, mga, sa defense at kay V P Sara. Sa tulong ng, ng media. So sana po, hindi na ito, sana po matuto tayo dito na dinadaan po tayo sa ignore-ignore na hindi tayo pinapansin. Tapos, pagdating naman po ng botohan, tayo'y biglang papansinin ng mga to. Mga trapong mga mambabatas po talaga. Tagal na natin tinatanong yan eh. Ang ginawa ninyo dun sa tatlo. Bakit inipon-ipon nyo? Di nyo man lang kami pinapaliwanag. Na-archive na daw. Oo nga. Oh, di ba? Na-archive na daw.
Ang uunahin mo parati ay jurisdiction.
Mm.
Ano ba ang basihan ni Senator Bato nung sinabi niyang i-dismiss?
Mm.
Kasi daw unconstitutional kasi more than uh, one impeachment filed in a year. So kahit saan korte, bago mo ipalatag yung ebidensya,
Ayun. Hindi ba halos pareho sila ni Cong Marcoleta?
More than one impeachment. O nilabag nila yung, yung rule na one impeachment uh, per year lang.
Titignan mo muna may jurisdiction ba yung korte na yan o hindi.
Ayan. Mm.
Dagdag pa ni Senator Judge Alan Peter Cayetano, ang usapin sa jurisdiksyon ang dahilan kung bakit hiniling ng impeachment court sa House of Representatives ang ilang impormasyon, partikular na ang detalye sa paghahain sa Kamara ng mga reklamo laban kay Vice President Sara Duterte.
Ang kailangan namin yung facts from the House.
Ayun. <laughs> Yung facts din, di ba? <laughs> Katulad sinasabi ni uh, Kong Marcoleta, statement of fact. State, ano, statements of ultimate facts. So, yun talaga ang pinag, uh, pinagdidebatehan dito. Kasi sa ang H O R, banat lang ng balat, uh, sulong lang ng sulong. Parang sila nang bahala, kami na ang batas, kami ng ganito, kami dyan, sige lang, tuloy-tuloy lang. Ginawa na po nila yan. Sa P I, sa A K A P, sa pamimigay ng pera. Binaliwala tayo. I hope po sana, uh, kaya paulit-ulit ko sinasabi ito, sana matuto po tayo na tayo binabaliwala itong mga to. Anong gagawin natin? Dahil tayo lang yung wala, ordinaryo tayo mamamayan. Aba, tatakbo po uli yan, ang mga yan. Tatlong taon malapit lang, madali lang yan. Lalo na ngayon daming issues, di ba? Mm. Huwag nang iboto, paulit-ulit pa kasi eh. Di ba?
Uh, etong petsa tinanggap yung una.
Mm.
Etong petsa tinanggap yung pangalawa. Etong petsa tinanggap yung pangatlo.
Mm.
Anong nangyari dun sa tatlong yon?
Ayun.
Gumalaw ba yan? Dinala nyo ba ng Speaker's Office? Dinala nyo ba ng Rules Committee?
Oh.
Dinala nyo ba ng Justice Committee?
<laughs>
Tapos anong nangyari dun sa pang-apat?
Bunsod nito,
Yan.